Good morning, good morning. Ito po ang inyong kasama, kaibigan, kadamay. Basta wala lang pong sampalan. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay hanggang saan po ba ang hurisdiksyon ng COMELEC sa isang kandidato. Uh, the COMELEC has jurisdiction to any candidate, aspiring candidate to an elective position. Uh, before the conduct of the election, uh, the COMELEC may regulate the conduct of election, the qualification of the aspiring candidate, and the... Tatawid na kami! Tumigil kayo! Tatawid na kami! Pagkatapos po ng eleksyon, ang jurisdiction po ng mga kandidato, ng jurisdiction po ng COMELEC ay natatapos na po. Kapag ito po ay naproclaim o naproclaim po ng COMELEC ang bawat kandidato sa kanya-kanyang posisyon. <clears throat> Ang ang mayor po, barangay captain, ay nasa jurisdiction po ng M T C at ang uh, govern, uh, mayor ng ng city, kung di ako nagkakamali, at saka governor, nasa jurisdiction po ng R T C, at ang congressman po ay nasa jurisdiction po ng H R E D, House of Representatives Electoral, Electoral Tribunal. At ang susunod naman po ay S E C, Senate Electoral Tribunal, at ang P E T, uh, Presidential Electoral Tribunal. Sila na po ang hahawak po ng mga Uh, elect election contest protest after the proclamation of the COMELEC of the winning candidate. Uh, yun po ay ginagawa po ng COMELEC. Eh, siguro po, isa na pong dahilan yun para makaiwas mula siya sa karagdagang trabaho. Kahit na po merong uh, protestang disqualification against dun sa winning candidate on his or her qualification being a candidate. Pwede po yun. Hindi ko naman po sinasabong direkta, pero pwede rin po yun, di ba? Kailangan i-proclaim po nila yun. Uh, within, if I'm not mistaken, within thirty days yata, kailangan i-proclaim nila or, or sixty days yung winning candidate after the completion of the election.